Ang pagtatapos ng digmaan at ang nawawalang ginto taong isang libo siyam na raan apatnapu't lima. Habang nagdiriwang ang mundo sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, isang madilim na kwento ang nagsimula sa ilalim ng lupa ng Pilipinas. Si General Tomoyuki Yamashita, kilala bilang Tiger of Malaya, ang sinasabing nasa likod ng lihim na taguan ng mga kayamanang ninakaw mula sa buong Asya. Ayon sa alamat, mga kahon ng gintong bara, alahas, at sinaunang relics ang inilibing sa mga tunnel, kuweba, at simbahan. Pinakamisteryoso sa lahat, isang gintong rebultong Buddha na may sikreto raw sa loob. Walang balak ang mga Hapon na ipamana ang yaman sa mga kalaban. Ngunit nang tuluyang bumagsak ang Japan, nawala rin ang lahat ng palatandaan. Totoo nga ba ang alamat o kathang-isip lang para pagtakpan ang mas madilim na lihim? Makaraan ang ilang dekada, isang simpleng locksmith na si Rogelio Roxas ang biglang napasok sa kwento. Sa isang ukay-ukay sa Maynila, nakakita siya ng lumang rebultong Buddha, mabigat, kakaiba ang pakiramdam. Hindi raw tugma ang bigat sa laki nito. Napansin niya ang maliit na hiwa sa ilalim. Dinala niya ito pauwi at dahan-dahang binuksan gamit ang martilyo. Sa loob, gintong bara na may ukit na Hapon. Bigla siyang napatigil. Ito na ba ang simula ng alamat? Hindi niya alam na ang natuklasan niya ay magdadala sa kanya sa landas ng panganib, pagkakakulong, at trahedya. Ang kanyang kwento ay naging alamat mismo, at ang kayamanang iyon pinagmulan ng kasakiman ng mga makapangyarihan. Hindi tumigil si Roxas sa Buddha. Binalikan niya ang mga alamat mula sa mga matatanda sa Baguio, mga sundalong Hapon na nagbaon ng ginto, mga tunnel na isinabog, at mga taong nawala habang naghahanap. Sa gabay ng luma at kupas na mapa, naghanap siya ng taguan.
Du hast den
Sa kagubatan malapit sa Camp John Hay, nakakita sila ng isang lumang lagusan. Sa loob, kalawanging espada, helmet ng samurai, at ayon sa kanya, kahon-kahong ginto. Isa sa mga kahon ay may lamang bungo. Paalala? Babala? Para kay Roxas, ito ang patunay ng alamat. Ngunit nang ibahagi niya ito sa publiko, mas mapanganib pa sa anino ang kalaban niyang sumulpot, mga makapangyarihan sa gobyerno na ayaw mailantad ang sikreto.
Matapos ng ilang linggo, nagsimula ang kakaibang pangyayari. May mga sasakyang nakaparada sa labas ng bahay niya. May sumusunod sa kanya sa palengke. Isang gabi, biglang nawala ang Buddha statue. Walang basag, walang ingay. At di nagtagal, inaresto si Roxas. Walang kaso, walang paliwanag. Pinahirapan siya, pinagtapat, pero tahimik siya. May mga chismis na mismong si Pangulong Marcos ang may pakana ng pagkuha ng kayamanan. Ginamit daw ang ginto sa pangangampanya, mga bank account abroad, at mararangyang proyekto. Ngunit walang konkretong ebidensya. Tahimik ang pamahalaan. Ang Golden Buddha ay naging hindi na lamang yaman, kundi pasabog na pampulitika. Lumipas ang mga taon. Noong isang libo siyam na raan walumput anim, bumagsak ang rehimeng Marcos. Si Roxas, mula sa malayo, ay nagsampa ng demanda sa Hawaii laban sa dating Pangulo. Halos buong mundo ay napatingin.
Story. No, no.
Ang kaso ay naging labanan ng paniniwala at pagdududa.
Papising.
May mga eksperto, tagasaksi, at misteryo. Kalaunan, pinanigan ng korte si Roxas. Ayon sa desisyon, totoo ang kanyang natagpuan. Ipinagkaloob sa kanya ang bilyon-bilyong dolyar, pero hindi niya ito nakamit. Siya ay namatay bago matapos ang laban. Ang kaso ay isa sa pinakamalaki sa kasaysayan, ngunit ang ginto, wala pa ring nakakakita. Si Rogelio Roxas, isang simpleng locksmith na naging simbolo ng tapang at pananampalataya. Wala siyang sundalo, walang pera, pero may puso siyang hindi natakot sa makapangyarihan. Kung totoo man ang ginto o hindi, ang kanyang kwento ay patunay na may mga taong handang isakripisyo ang lahat para sa katotohanan. At si General Yamashita, maaaring higit pa sa kanyang mga laban ang naiwan niya, isang alamat na humahabol pa rin sa kasaysayan. Hanggang ngayon, sa bawat lumang tunnel o abandonadong kuweba, may mga mata pa ring naghahanap. Baka andyan pa ang kayamanan. Baka binabantayan pa rin ito. O baka tayo na lang ang hindi naniniwala. Kung na-inspire ka sa alamat ng Golden Buddha at sa sakripisyo ni Rogelio Roxas, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa aming channel, at i-share ang video na ito. I-comment mo rin kung naniniwala ka bang totoo ang Yamashita Treasure. Marami pa kaming kwento ng katotohanan, kasakiman, at kabayanihan, kaya abangan.
Totoo nga ba ang Yamashita Treasure? Hanggang ngayon, may mga taong naghuhukay sa bundok, simbahan, at kuweba. May nagsasabing may natagpuan na raw silang mga lagusan na may bitag. May iba na pinatigil ng mga hindi kilalang grupo. Marami ang naniniwala, mas marami ang naghahanap. Ang mga mamamahayag na sumusuri sa kwento ay nawala ng access o tinakot. Ang pamahalaan, tahimik. Pero sa puso ng masa, buhay pa rin ang alamat. Hindi lang dahil sa ginto, kundi sa pag-asang may natitirang kayamanang di nasisira ng panahon. Ang katotohanan.